Depende kung bibindisyunan at itutulak ng presidente. Mukhang sa Senate kasi may malinaw na tulak yung presidente na magbago ng leadership. Of course, walang aamin yan dahil may separation of powers, di ba? Ganon din sa House. Pero alam ko, Ami, merong attempt. Yung sa Senate kasi, 2 weeks in the making yan.
Pero, yes.
2 weeks in the making. Itong sa House, mukhang not that far, not that long, no? Pero meron.
This is Truth on the Line. Mukhang hindi naapektuhan yung leadership for now, ha, sa House. Pero can we expect something in the coming weeks?
Well, una, for now. Pero merong attempt na baguhin yung leadership. Pero hindi nakakuha ng numero eh. Hindi nagkaroon ng traction. Yun yung kaibahan sa Senate. Senate kasi may 13 ka lang. Bago na yung leadership, di ba? In this case, 15. Pero nung araw na magbabago yung leadership, 13 lang yung hawak nila eh. May nadagdag na dalawa on the day itself, kaya naging 15. No? Dito naman sa House, kailangan mo ng mga 190 eh. Hindi ganun kadali. Dahil meron kang 5 major political parties. So, kanyan, usap-usapan yan. At saka, depende kung bibindisyonan at itutulak ng presidente. Mukhang sa Senate kasi, may malinaw na tulak yung presidente na magbago ng leadership. Of course, walang aamin yan dahil may separation of powers, di ba? <laughs> Ganon din sa House. Pero alam ko, Ami, merong attempt. Pero for now, ay wala silang numero at walang traction at baka yung tinutulak nilang pamalit ay hindi accepted ng mayorya sa House. No?
Baka naman.
Pero makikita mo, Ami, halimbawa yung statement ni Ronnie Puno kanina. Medyo yung sinasabi mong laglagan, parang may kaunting ganun eh. Dahil sinabi niya doon sa kanyang interview sa radyo, binabanatan niya yung small committee at binabanatan niya yung BICAM na ang nag-uusap lang dito at dapat managot dito ay si Senate President Chiz Escudero na parang isinantabi si Grace Poe na nakaupo talaga sa BICAM for the Senate at si Zaldy Co. Ito yung first time na parang isang leader ni Speaker Martin ay parang tinatanggap na may problema si Zaldy Co. Kaya hindi ko alam kung ito ay na-misquote lang siya, no? Or ito ay talagang attempt to create a firewall between Zaldy Co and the Speaker. No? Sabi ng ibang kausap ko, baka na-misquote lang.
No? So, yun yung medyo dagdag dito sa mga <laughs> developments ngayon. Nagulat ako sa statement ni Ronnie Puno. No? Huwag mo kalimutan, si Ronnie Puno yung nag-press con last week para isole yung NEP sa Malacanang.
Baka,
At kinagalit ng Malacanang para maglabas ng statement si Bersamin last Saturday.
Yeah.
Sa 40 years ko sa politika, ngayon lang ako nakakita ng ganung statement. Very damning, ha?
Strongly worded.
Very controversial. Tatlong paragraph, bawat paragraph, very sharp. Yung unang paragraph, ba't nyo isisisi sa amin ang inyong corruption? Yung ikalawang paragraph, bakit nyo i-hostage yung budget? Bakit nyo kami binablackmail? Yung ikatlong paragraph, last paragraph, linisin nyo muna ang bahay nyo. Ngayon lang ako nakakita ng ganung statement, ha? Galing sa Malacanang. Na talagang halos isumpa yung House. No? Pero yesterday, dumalaw naman si Bersamin sa House.
Bago ako pumunta,
Mukhang maganda naman yung kanilang usapan. At least yun yung nabalita.
ganyan naman lagi dyan.
<laughs>
<laughs> Bago ako pumunta sa House, Ronald, kwento mo naman sino yung dalawang latecomer doon sa 13 na naging 15. Baka naman pwede mo ikwento.
Well, hindi ko sigurado. Baka yung mga Villar.
Ah, okay.
<laughs> Parang yung mga Villar, solid Duterte yan.
<laughs> O, sige.
Di ba? Solid Duterte yan.
Yeah.
Solid Quiboloy yan eh.
Hindi, hindi. Hindi, nung si Camila was with the Alliance eh. Until the last minute, no?
Pero muntik siya matanggal sa alyansa, di ba?
Until the last weeks.
Muntik siya matanggal together with Imee.
Oo. Oo. Saka later, sumama na sila doon sa ano.
Tapos yung kanyang
Oo, sumiwalay na sila later.
Oo, tapos yung leader ng Nacionalista Party, si Manny Villar, ay sinuportahan si Digong nung siya ay nakulong sa ICC.
Yes. Open. Oh, open sila.
Oo, openly yun, ha? Kaya ang sabi ng iba, yung NP ba nasa coalition pa?
Yes. Oh, sige, punta na tayo sa House. Kasi tinatanong ng mga tao, lahat ng ginagawa ni Zaldy Co from his days as Appropriations Committee, hanggang ngayon na missing in action siya, di ba kailangan niya na imprimatur ng Speaker of the House? Di ba?
Yes, dahil ikaw yung head ng Appropriations Committee, di ba? Ang sinasabi naman ng House, teka, teka, yung lagi niyong binabato sa amin, sinisisi niyo sa amin. Ba't hindi niyo isisi sa Senado? Halimbawa, yung panayan, yung PhilHealth, yung zero budget, hindi kami yan. No, hindi kami yan, no? Halimbawa, sinasabi nila, yung mga lump sum, hindi lang kami yan. Meron namang lang, <laughs> no? So, oh.
Hindi lang. Tama yon. Hindi lang. Oh, tama yon.
Pero after nung controversy sa budget, ang nasa hot seat yung House lang eh. Di ba? Ang sabi ng House, hindi kami makabanat dahil may vow of omerta.
No? May vow of omerta. Parang mafia, di ba? <laughs> Oh, ngayon, wala na yung vow. No? Ngayon, lumalabas na yung tunay na nangyari sa BICAM. Di ba?
Kaya nga.
Kaya nga, nagulat ako dun sa statement ni Ronnie Puno na parang sinisisi niya si Zaldy Co at saka si Chiz Escudero na hindi dapat nasa BICAM.
Kaya nga.
No? <laughs> Hindi dapat nasa BICAM.
Kaya nga.
Oo. Ayun yung, pero ang sabi nga nung iba, baka na-misquote lang.
Pero anong tama nun kay ano? Kaya nga, si Chiz nawala na eh. Paano yung sa kabilang chamber? Anong impact nito, lalo ganyan? Ito nakikita, naglalabasan ngayon. Anong impact niyan sa Speaker of the House? At, sige, yun na muna. Anong impact sa Speaker?
Mukhang yung hearing today ng TRICOM, medyo masaya sila na nabago yung narrative. Na parang ang nadiin ay yung mga senador. No? Kaya nga tinatanong ko, anong headline niyo bukas eh?
Oo.
<laughs> No? Yung House ba o yung Senate? Parang masaya sila na doon napunta with compelling evidence daw. Pictures, no? Testimonies, no? Etc. So ang masaya sila na medyo nawala yung onus ng kaunti sa House at naliban sa Senate. Dahil kahapon kasi yung onus na sa House eh. Si Discaya, nung point blank tinanong siya, may mga senador ba? Nakakutsaba kayo? Sabi niya, wala. E di gumanti ngayon yung House, puro senador naman ang idiniin. <laughs> At least dalawa. So for now, yung narrative na bago at yung offensive na palitan yung leadership ng House, mukhang nag-falter. Mukhang nag-falter. Although inaamin ko, merong attempt. Hindi ko na sasabihin kung sino. <laughs>
Yung sinasabi mong, hindi, Ronald, yung sinasabi mong attempt, this is different from yung nakaraan ng election, after election pala.
No.
Hindi yan yung continuing from the election.
Iba ito. This is, yes. Ito ay halos
Separate to, this is over the flood control.
yes, at halos kasabay ng Senate. Halos, yung sa Senate kasi 2 weeks in the making yan.
Pero, yes.
2 weeks in the making. Itong sa House, mukhang not that far, not that long, no? Pero meron. Pero meron, no?
Ano yung trigger yung 2 weeks?
Pero kagabi sa meeting ng leadership ng House, dineny ng mga political parties na meron silang involvement dyan.
Hindi ko matandaan eh.
Ang sinasabi nila, naghihintay sila ng blessing galing sa langit. At wala yung blessing na yon, no? Alam, medyo alam ko, although i-deny ito, alam ko nag-heart to heart yung ilang mga leaders ng House.
Nag-meeting kagabi?
Meron ba talaga? No?
Dahil sa nangyayari sa Senate.
Yes. At saka, siyempre, nakakaamuyan yan eh. 350 yan eh. Lalabas at lalabas eh. Itong sa Senate, hindi lumabas. Sabi nga ni Imee, nagulat siya. Nagulat sila ni Bong Go at saka ni Bato. Walang kumausap sa kanila. Eh, ba't naman kayo kakausapin?
Kaya nga.
<laughs> Natawa ako sa sinabi ni Imee, wala daw kumausap sa kanila.
<laughs>
Ba't naman sila kakausapin ng mga vlogger?
Alam naman kung ano isasagot nila eh.
<laughs> Oo, di ba?
<chuckles> Pero you mentioned 2 weeks, Ronald.
Pero, pwedeng totoo.
What happened 2 weeks ago?
Ha?
Ano yung nag-trigger? You mentioned 2 weeks ago eh.
Hindi, ibig sabihin, itong 2 weeks na, tingin ko una ay accumulation yan eh. Accumulation yan ng sentiments against the Senate President. Di ba? Dahil from impeachment to insertion sa budget to midterm election to itong controversy sa flood control at yung kanyang SOCE. Yung kanyang SOCE na clearly a smoking gun yun eh. No, mahirap mo itago yun eh. Ikaw yung nag-volunteer nun sa COMELEC eh. So yung accumulation na yan, tinamaan siya. No? Ikalawa, so yung public opinion ay against him. Lalo na kung i-monitor mo yung social media, which is one variable para manatili ka as Senate President. Ikalawa, yung mga kwan mo, yung mga senador mo, medyo diskontento na. No? Na tingin nila nasisira na yung Senado. Di ba? Kaya yung iba ay nagkakaroon ng second thoughts. Ibig sabihin, vulnerable sila na lumipat ng loyalties. No, yung ibang, paano? 18, 19, yung nakuha ni Kwan eh. Ni Chiz na support nung naging Senate President siya.
VP.
Diba? Medyo overwhelming eh. 5 lang yung minority. So, pero, nitong past 2 weeks, lumalambot na yon. Pero tingin ko yung clincher ay Malacanang. Kahit sabihin nila na independent bodies, no? Co-equal <laughs> bodies ang Malacanang at saka ang Senate, we weren't born yesterday. Alam naman natin na may impact yon. Si Migz Zubiri nga, natanggal almost overnight, di ba? Dahil diskontento na sa kanya yung Malacanang. Tingin ko yun yung ikatlong variable. Diskontento na sila kay Chiz. Lalo na, sinasabi ni Chiz na hawak natin itong mga Duterte. Especially Marcoleta sa Blue Ribbon. Atin na ito. Eh hindi naman pala. Kaya tingin ko yung discontent ng Malacanang, ng populasyon at ng ilang mga senador tip the balance in favor of Tito Sotto. No? Kaya yun yung nangyari. Ang sinasabi ko lang, nangyayari yan hindi overnight.